Um, good morning po sa lahat. Uh, ako po pala si Eman. Um, gusto ko lang po sana magpasalamat sa Premo Company uh, dahil sa napakagandang laptop po. So ito po, bago-bago pa lang nakuha ko siya. So ayan. So paano ko ba nakuha tong laptop na to? Simple lang. Nag-join ako sa Premo. Bukod sa maganda yung negosyo, load lang, um, meron pang incentives. So, kagandahan pa, company nagbibigay ng incentives.
May negosyo
So, ito, nakuha ko na. Kung dati nagpe-present ako gamit ang printer, ngayon, gamit ko na ay laptop. So, marami na po tayong page, marami na rin po tayong uh, mga bagong business partner. Um, isa lang masasabi ko guys, uh, tuloy-tuloy lang po tayo sa negosyong to kasi uh, yung uh, product natin ay load lang. So, ang load, alam naman natin na kailangan ng mga tao araw-araw. Ayun. So, nang dahil lang sa load, may laptop na ako. Maraming salamat po sa bumubuo ng Premo kay Sir Nem Calvin Orcasitas. Um, God bless you, sir. Sana po uh, tuloy-tuloy po ang incentives na ibibigay natin sa mga business partner natin. Salamat.